Samantala, good news sa mga mamimili dahil nasa ang bababa ng presyo ng sibuyas sa susunod na linggo. Si Vel Custodio sa report.
Pagtitipid na lang ang diskarte ni Yoni sa pamimili ng sibuyas. Ito ay matapos magtaas presyo ang red onion sa mga palengke.
Imbes mas maraming bibilin, babawasan na lang. Ah, Kunwari, kalahating kilo, magiging one-fourth na lang. Sana magbaba ng konti, hindi na tumaas, lalo ngayong December.
Ayon sa retailer na si Rail, mula sa one hundred eighty pesos kada kilong pulang sibuyas noong nakaraang linggo, sumipa agad ang presyo nito sa two hundred eighty pesos. Ayon sa kanya, mas mura daw ang imported onion.
May, meron din pong imported, merong local.
Alin po ang mas mura niyo maibibenta?
Yung imported.
Sa two hundred thirty hanggang three hundred pesos kada kilo ang pulang sibuyas batay sa monitoring ng Department of Agriculture. Ayon sa D A, pagnipis ng supply ng lokal na sibuyas sa cold storage facilities ang dahilan ng pagtaas ng presyo nito. Supply pa kasi ito noong Marso na huling harvest season ng sibuyas ngayong taon. Upang masolusyonan ang pagbaba ng supply at pagtaas ng presyo nito, nag-i-import na ng sibuyas ang bansa hanggang sa katapusan ng Disyembre.
one twenty to one fifty dapat yung presyo ng sibuyas. Pero ngayon talaga, uh, nag-utos na naman secretary na magparating. So ina-expect natin siguro next week, uh, magsisimula na bumaba yung presyo ng sibuyas pag nagdatingan yung karamihan ng mga imported red onions.
Ayon sa D A, inaasahang bababa na ang presyo ng sibuyas sa susunod na linggo dahil sa pagpasok ng imported onion upang mapuna ng kakulangan sa lokal na supply. Halos animnapung libong metrikong tonelada ng inaasahang dadating na import volume ng pulang sibuyas. Mahigit labing isang libong metrikong tonelada naman ang pumasok na sa bansa. Habang nasa twenty-three thousand five hundred metric tons na ang pumasok na white onion sa bansa mula sa inaasahang thirty-seven thousand eight hundred metric tons sa volume ng white onions. Tiniyak naman ng D A na hindi nasisipa pa ang presyo ng sibuyas ng hanggang seven hundred pesos kada kilo, hindi kagaya ng nangyari noong nakaraang taon dahil may mga pumapasok na imported na sibuyas sa bansa.
Enough yung volume na parating uh, until the end of the year to cover yung requirements natin, especially pagpasok ng holiday season. So, yung presyo na nakikita natin ngayon, unti-unti natin makikita yan na bababa to sa level na between one hundred twenty hanggang one hundred fifty pesos.
Inaasahang magsisimula ng anihan ng lokal na sibuyas sa Enero hanggang Marso. Vel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.